Ano, matagal na kasi kami nagugupit, sir. Ano mainit?
Teka lang, teka lang. Ambasador ka ba?
Magpantay-pantay. Sir, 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 pwede po ba kayo, sir, maabala, sir? Kahit saglit lang po. Nagugupit kasi kami. Baka gusto niyo, sir, sample namin kayo. Libre lang naman, wala po kayong babayaran. Totally free.
Subukan ko na rin.
Subukan na, sir. Sige, sir, tama-tama. Wala ka naman yatang ginagawa ngayon eh.
Wala naman.
O, tara, sir, tara, sir. Pasok kayo, sir. Ano po bang gupit yung gusto ninyo?
Bawasan lang yung gilid.
Yung gilid? Okay.
Oh, ano yan?
Sayang kasi, sir, para dalawa tayo.
Ganito ba yung talagang ano dito?
Opo, sir.
Ganyan. Oh. Ganyan. Parang,
Ah, yosin mo na, sir, habang...
hindi ako may interview eh.
Di. Ayan. Okay. Ayan, sir. Bawasan ko ba ba, sir, ng konti? Balik mo yosin mo, sir.
Oo, teka lang. Anong gagawin mo? Ba't dalawang ano naman yan?
Hindi. Yun, oh. Bawas na, sir.
Ba't ano?
Bawas na. Okay na, sir. Ah, nabawasan ko na, sir. Pantay na.
Meron ba ganyan talaga? Ganyan ba talaga yun?
Ah, sige, sir. Okay na, sir. Thank you, sir, ah. Thank you sa pag, ano, join sa free, ano namin, sir. Sa salamin nyo, baka mamaya magustuhan mo. Okay, sir. Gupit nyo. Quality.
Ayoko na.
Quality. Ha?
Ayoko na.
Eh, ate, ate. Okay lang po ba maistorbo kayo? Gusto mo ba magpagupit? Papagandahin kita, huwag kang mag-alala. Ano?
Sigurado yan, kuya.
Oh, sigurado, sigurado to, quality to. Wala kang babayaran. Libre lahat. Ano? Lahat-lahat kaya kong gawin. Taga saan ka ba, ate?
Dito pa, Arienda.
Ah, akala ko kasi taga puso ko eh. <laughs> Ah, sige, sige, dito ka, ate. Ah, ayan. Every time that you see me parade, every time, ever, ever green. Ganda na ito.
Hindi mo ganito yung gupit.
Hindi, lalagyan ko muna ng pulbo para yung buhok mo mag-smooth. Hindi mo alam yun, no? Oh. Bawasan ko ba yung taas? Bawasan ko? Ready ka na ba?
Ay, kuya, eh, hindi ganito, ayoko.
Hindi, babawasan ko nga eh. Alam mo lang pangit eh.
Ay, kuya, hindi talaga ako dito. Hindi gupit to, kuya.
Sir, sir, busy po ba kayo, sir? Baka gusto niyo magpagupit, sir, libre lang.
Eh, may pupuntahan ako eh, pero libre lang talaga yan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Oh, libre lang po, sir. Sige, sir, dito na lang tayo, sir.
Gusto ko yung medyo dito, ano, zero.
Zero, sir. Sige, sige, sige.
Oh, zero, yan.
Sige, sir, sige, sir.
Pero,
Ito kasi, sir, matagal na kasi kami nag-ano, matagal na kasi kami nagugupit, sir. Ano,
may mainit.
professional kasi kami, sir, eh. Hindi, sir, medyo, sir, dito, sir, dito.
Parang foreigner ang ginagawa mo sa akin eh.
Hindi, sir. Tama lang yan, sir. Yan.
Teka lang, teka lang. Ambasador ka ba?
Magpantay-pantay.
Dito, bawasan mo ng konti. Kasi dito, oo, dito.
Ah? Yan, yan.
Ah.
Kabila, sir.
So, ay! Ano ba?
Bye, sir.
Ang laki niyan, pre!
Eh, paano tayo matatapos yan, sir? Nagrereklamo po kayo.
Ay, kasi nang ina sa lahat ng barbershop, eh, nang nakita ko, ang laki ng gunting eh. Oh, aray ko. Ano bang gunting yan?
Okay na, sir. Okay na, sir. Tapos na.
Wala, walang nangyari, pre.
Ha?
Wala.
Hindi, meron, sir. Ayun, sir, oh. Bawasan pa ba natin? Okay na yan, sir.
Huwag na, huwag na. Huwag na, ayusin mo.
What? Ay, sorry, sorry. Sa inyo na po talaga yan. Kasi nagulat kayo, di ba? Ang galing ng pagkakagulat nyo. Hinahanap ko yung mga katulad nyo, yung nagugulat.
Sabi na to?
Tapos sa inyo na po yan. Thank you, ah. Hindi, okay na yun. Okay na po yun. Okay na po yun.
Sorry, sir, sorry, sir. Uy, di sir, ano sir? Ah?
Yung ano ko.
Ay, sir, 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 sorry, sir, sorry, sir. Hindi sir, kasi ano, yung ano kasi, planggana, ang ingay kasi ng planggana eh.
Bila mo ako bago.
Nakatambay ba kayo dito?
Oo, nakita mo umiinom kami.
O sige, kumuha na kayo dyan, bibigyan ko yung pamerienda, kumuha na kayo dyan.
Babayaran mo?
Oo, babayaran namin.
Dalawa ulit.
Masyado kayo mga, ano eh, mga nervyoso eh. Mahilig ba kayo magsipagkape?
<laughs> Nagulat kami malamang. Natatapon talaga yan.
Kaya lang, parang may kamukha ka.
Sino?
Si ano, si...
Derek Ramsey?
Hindi, nakalimutan ko eh. Na ako. Sorry, sir ah. Kasi mamaya, pagbalik ko, babalik ako.